Mga Bilang, Kabanatang 18. At sinabi ng Panginoon kay Aaron, Ikaw at ang iyong mga anak at ang sambahayan ng iyong mga magulang na kasama mo ay magtataglay ng kasamaan ng santuario. At ikaw at ang iyong mga anak na kasama mo ay magtataglay ng kasamaan ng inyong pagkasaserdote. At ang iyong mga kapatid naman, ang lipi ni Levi, ang lipi ng iyong ama, ay palalapitin mo sa iyo upang sila'y lumakip sa iyo at mangasiwa sa iyo. Ngunit ikaw at ang iyong mga anak na kasama mo ay lalagay sa harap ng tabernakulo ng patotoo. At kanilang iingatan ang iyong katungkulan at ang katungkulan ng buong tolda. Huwag lamang silang lalapit sa mga kasangkapan ng santuario ni sa dambana, upang huwag silang mamatay ni maging kayo. At sila'y lalakip sa iyo at mag-iingat ng katungkulan sa tabernakulo ng kapisanan sa buong paglilingkod sa tolda. At sino mang taga-ibang lupa ay huwag lalapit sa inyo, at inyong iingatan ang katungkulan ng sanktuaryo at ang katungkulan ng dambana, upang huwag nang magkaroon pa ng kagalitan sa mga anak ni Israel. At ako, narito aking pinili ang inyong mga kapatid na mga Levita sa gitna ng mga anak ni Israel. Sa inyo sila ay isang kaloob na bigay sa Panginoon, upang gawin ang paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan. At iingatan mo at ng iyong mga anak na kasama mo at ang inyong pagkasaserdote sa bawat bagay ng dambana, at doon sa nasa loob ng tabing, at kayo'y maglilingkod. Aking ibinibigay sa inyo ang pagkasaserdote na parang isang paglilingkod na kaloob, at ang mga taga-ibang lupa na lumapit ay papatayin. At sinalita ng Panginoon kay Aaron, at ako'y narito, aking ibinigay sa iyo ang katungkulan sa mga handog na itinaas sa aking lahat ng mga banal na bagay ng mga anak ni Israel. Aking ibinigay sa iyo dahil sa pagpapahid, at sa iyong mga anak na marapat na bahagi ninyo magpakailanman. Ito'y magiging iyo sa mga pinakabanal na bagay na hindi pinaraan sa apoy. Bawat alay nila, bawat handog na harina nila, at bawat handog nila dahil sa kasalanan, at bawat handog nila dahil sa pagkakasala na kanilang ihahandog sa akin, ay magiging pinakabanal sa iyo at sa iyong mga anak. Gaya ng mga kabanal-banalang bagay ay kakain ka ng mga iyan. Bawat lalaki ay kakain niyaon, magiging banal na bagay sa iyo. At ito ay iyo, ang handog na itinaas na kanilang kaloob, sa makatuwid bagay ang lahat ng mga handog na inalog ng mga anak ni Israel. Aking ibinigay sa iyo at sa iyong mga anak na lalaki at babae na kasama mo na marapat na bahagi magpakailanman. Bawat malinis sa iyong bahay ay kakain niyaon. Lahat ng pinakamainam sa langis at lahat ng pinakamainam sa alak at sa trigo, ang mga pinakaunang bunga ng mga yaon na kanilang ibibigay sa Panginoon ay ibibigay ko sa iyo. Ang mga unang hinog na bunga ng lahat na nasa kanilang lupain, na kanilang dinadala sa Panginoon, ay magiging iyo. Bawat malinis sa iyong bahay ay kakain niyaon. Lahat ng mga bagay na natatalaga sa Israel ay magiging iyo. Lahat ng mga bagay na nagbubukas ng bahay bata, sa lahat ng laman na kanilang inihahandog sa Panginoon, sa mga tao at gayon din sa mga hayop, ay magiging iyo. Gayunman, ang panganay sa tao ay tunay na iyong tutubusin, at ang panganay sa maruruming hayop ay iyong tutubusin. At yaong mga matutubos sa kanila, mula sa isang buwang gulang ay iyong tutubusin, ayon sa iyong pagkakahalaga ng 5 siklong pilak, ayon sa siklo ng santuario, na 20 gera. Ngunit ang panganay ng baka o ang panganay ng tupa o ang panganay ng kambing ay huwag mong tutubusin. Mga banal, iyong iwiwisik ang kanilang dugo sa ibabaw ng dambana, at iyong susunugin ang kanilang taba na pinakahandog na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon.
At ang laman nila ay magiging iyo, gaya ng dibdib na inalog at gaya ng kanang hita ay magiging iyo. Lahat ng mga handog na itinaas sa mga banal na bagay na ihahandog ng mga anak ni Israel sa Panginoon ay aking ibinigay sa iyo, at sa iyong mga anak na lalaki at babae na kasama mo, na marapat na bahagi magpakailanman, tipan ng asin magpakailanman sa harap ng Panginoon sa iyo at sa iyong binhi na kasama mo. At sinabi ng Panginoon kay Aaron, huwag kang magkakaroon ng mana sa kanilang lupain, ni magkakaroon ka ng anumang bahagi sa gitna nila. Ako ang iyong bahagi at ang iyong mana sa gitna ng mga anak ni Israel. At sa mga anak ni Levi ay narito, aking ibinigay ang lahat na ikasampung bahagi sa Israel na pinakamana, na ganti sa kanilang paglilingkod na kanilang ipinaglilingkod, sa makatuwid bagay sa paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan. At sa haharapin ay huwag lalapit ang mga anak ni Israel sa tabernakulo ng kapisanan. Baka sila'y magtaglay ng kasalanan at mamatay. Ngunit gagawin ng mga Levita ang paglilingkod ng tabernakulo ng kapisanan, at kanilang tataglayin ang kanilang kasamaan. Ito'y magiging palatuntunan magpakailanman sa buong panahon ng inyong mga lahi. At sa gitna ng mga anak ni Israel ay hindi sila magkakaroon ng mana. Sapagkat ang ikasampung bahagi ng tinatangkilik ng mga anak ni Israel na kanilang ihahandog na pinakahandog na itinaas sa Panginoon ay aking ibinigay sa mga Levita na pinakamana. Kaya't aking sinabi sa kanila, sa gitna ng mga anak ni Israel ay hindi sila magkakaroon ng mana. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, bukod dito'y sasalitain mo sa mga Levita, at sasabihin mo sa kanila, pagkuha ninyo sa mga anak ni Israel ng ikasampung bahagi na aking ibinigay sa inyo mula sa kanila na inyong pinakamana, ay inyong ihahandog nga na pinakahandog na itinaas ng Panginoon, ang ikasampung bahagi ng ikasampung bahagi.
At ang inyong handog na itinaas ay ibibilang sa inyo na parang trigo ng giikan at ng kasaganaan ng pisaan ng ubas. Ganito rin kayo maghahandog ng handog na itinaas sa Panginoon sa inyong buong ikasampung bahagi na inyong tinatanggap sa mga anak ni Israel. At ganito ibibigay ninyo ang handog na itinaas sa Panginoon kay Aaron na saserdote. Sa lahat ng inyong natanggap na kaloob ay inyong ihahandog ang bawat handog na itinaas sa Panginoon. Ang lahat ng pinakamainam niyaon sa makatuwid bagay ang banal na bahagi niyaon. Kaya't iyong sasabihin sa kanila, pagka inyong naitaas ang pinakamainam sa handog, ay ibibilang nga sa mga Levita na parang bunga ng giikan at parang pakinabang sa pisaan ng ubas. At inyong kakanin sa at saan man ninyo at ng inyong mga kasangbahay, sapagkat kabayaran sa inyo, na ganti sa inyong paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan. At hindi kayo magtataglay ng kasalanan dahil dito, pagka inyong naitaas ang pinakamainam sa mga yaon. At huwag ninyong lalapastanganin ang mga banal na bagay ng mga anak ni Israel, upang huwag kayong mamatay.